Ako si Mia, nagtitinda ng kalamansi sa palengke kasama ng aking lolo. Bata pa lang ako, ulila na ako. Pinatay ng mga aswang ang mga magulang ko. Kaya mula noon, si lolo na lang ang gabay ko sa buhay. Habang nagtitinda, nilapitan ako ni Rick, kaibigan ko noon, pero matagal na kaming hindi magkasundo. Lagi kasi niyang tinutukso ang maliit na itim na marka sa mukha ko. Rick: "Uy, balita ko may sinugod na naman daw na aswang sa ospital. Sila Aling Marites yata." Mia: "Ha? Ngayon ko palang nalaman yon." Nagkwentuhan pa kami saglit hanggang sa umalis ako dahil uulan na. Pag-uwi ko, agad kong ikinuwento kay Lolo. Mia: "Lo, umaatake na naman sila. Akala ko napatay na natin si Albert?" Lolo: "Oo, pero parang mas marami pa silang lalabas, kaya pupunta tayo kina Anton. Buntis ang asawa niyang si Ana, malamang sila ang susunod na puntirya." Pagdating sa bahay nina Anton, doon namin nakita ang isang anino sa bubungan. Isang aswang. Sigaw agad si Lolo at inihagis ang asin. Nagulat ito pero lumaban pa rin. Mabilis akong sumugod, dala ang itak. Nang umatake ang lalaking aswang, nasaksak ko ito sa binti. Nang malapit ko na siyang mapatay, bigla itong nag-anyong tao. Nanlaki ang mga mata ko. Si Manang Joy pala, ang matandang kapitbahay namin. At ang lalaking kasama niya, si Jonathan. Pero bago pa man namin matapos sila, may dumating na mga tao. Nakita nila akong nakatutok ang itak kay Manang Joy. Isang lalaki: "Pangit ka na nga, aswang ka pa. Salot, patay ng salot," saad pa ng isa. Napaatras ako. Sinubukan naming ipaliwanag ni Lolo pero hindi na sila nakinig. Galit na galit ang mga tao. Nagsisigawan, nagbabatuhan ng bato, kaya't wala kaming nagawa kundi tumakbo palayo patungo sa gubat hanggang, hanggang makalayo sa baryo. Lumabas ng bahay si Anton at sumigaw, "Hindi si Mia at ang lolo niya ang aswang, sina Joy at Jonathan yon." Pero huli na ang lahat. Nakalayo na sina Mia dala ang sakit ng maling bintang. Kinabukasan, kumalat ang chismis, si Robert daw ang unang sumigaw na aswang si Mia base sa marka sa kanyang mukha. Ngunit sa likod ng maling paratang, ang mga tunay na aswang ay nakatakas. At ngayong gabi, wala nang magtatanggol sa baryo.